Oh, nag-overheat na naman mga kabisay. Buti na lang inabutan yung ginagawa ni ating pagsukli. <laughs> Kahirap nitong cellphone mga kabisay na tika-tika eh. Kaya sa susunod baka mayroon naman diyang <laughs> Ayan mga kabisay oh, kung gusto nyong magpalamig, punta lang kayo dito. Ayan oh. Ayan. Si ate ang nagtitinda dito sa Barangay Magang, Daet. Ayan. Yun. Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana naandyan kayo sa mabuting kalagayan. So, siyempre, Sunday ngayon, unang-una nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa patuloy niyang pagbibigay sa atin ng kalakasan para magampanan ang anumang mga gawain sa pang-araw-araw nating ganap. So, nandito ako mga kabisay sa gilid ng bahay ni JAYPEE Alibio. At meron ako dito mga kabisay na inaano. Ito ang aking ginagawa ngayon. Namiss ko kasi ang magtanim mga kabisay, kaya naglinis ako dito. Ayan o. Pero ang problema ko mga kabisay, hindi ako madadali. Dahil ang aking itak eh medyo mapurol mga kabisay. Ayan o. Tingnan nyo naman ang itsura ng itak ko. Oh. Eh parang hindi yata ito makaka abot hanggang maghapon ay hindi ko siguro matatapos yung ginagawa ko. So naisipan kong lumabas muna at bumili ng hasaan. Hahasain ko yun para madali ako. Dahil gusto kong magtanim dito mga kabisay ng kaunting gulayin. Yung mga itinatanim ko noon. Eh, gusto kong magtanim dito. Pero maglilinis muna ako bago ako magtanim. At siyempre, kailangan natin ng matalas na gamit. Kaya samahan niyo ako mga kabisay. Pupunta ako sa labas at ako'y bibili ng hasaan. Dahil yung hasaan ko na iwanan doon sa Tiaong. Alright, let's go mga kabisay. So yun mga kabisay, samahan niyo ako. Let's go at lalabas muna tayo. Andito ako sa bike. <laughs> Naputol yung vlog ko mga kabisay. So let's go, samahan niyo ako. Alright. Uy, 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 uy. Delikado. <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan na, malapit na tayo sa highway.
Yeah. We are heroes tonight.
At dyan tayo
We will fly above the
sa kaliwa pupunta at mayroon dyang hardware.
heroes tonight.
Tatanong tayo kung meron silang tindang hasaan. Ayun. Ayan. Hanap tayo ng hardware dito mga kabisay. Dahan-dahan lang tayo.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Hanap tayo kung saan ang may hardware.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Ayan.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Walang hardware dito mga kabisay.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Malayo. Doon pa siguro sa unahan.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayun mga kabisay, at nakakita na tayo ng bukas na hardware. Ayan yung bisikleta ko. Pinarada ko na lang at ayan. Ang ingay. Kantuhan kasi dyan mga kabisay. Tanong natin kung mayroon sila ng hasaan.
Ayan. Meron siguro yan dito. Marami silang mga ano, yung magtatanong muna tayo guys. So yun guys, at magtatanong tayo. Sir, meron kayong ano? Hasaan?
Ay, wala sir.
Ay ay ay, bigo na naman tayo mga kabisay, wala daw. <laughs> Okay, thank you. Mga kabisay, at ako'y lumipat ng ibang hardware. Ang layo pa ng pini, pinadyakan ko. Ayan. Na-overheat yung aking cellphone mga kabisay. Nandito pa ang daming tao. Tapos baka mamaya pagtanong ko pa'y wala. So, antayin na lang natin. So, dito tayo magtanong mga kabisay. Mayroong tao dito para alam natin kung mayroon o wala. Dahil pipila tayo doon eh, wala naman palang hasaan, di mas maigi nang itanong na natin kaagad. Boss, meron kayong ano? Meron kayong hasaan?
Saan po ng
Na itak, ganyan. Meron? Yun, baka meron mga kabisay at pumasok. So, nagtatanong. At ayun, maraming tao. So, sana di mag-overheat ang ating uh, cellphone ulit. Pag nag-overheat mga kabisay, di tayo makakapag-video ng pauwi. So, doon na lang ulit tayo magkita-kita sa aming bahay.
one ninety-five.
Ayun, meron ha?
one ninety-five.
one eighty-five?
one ninety-five.
Ah, one ninety-five. Salamat at in-special muna ako din eh. Oh, ayan.
Ay, wala lang po kang bariya.
Ah, wala, oh, yan lang ang dala ko eh.
Wala lang po kang bariya.
So, ayan. Ang yung dala-dala kong pera mga kabisay eh, walang iba noon. <laughs> Kaya yun na lang ang ibinigay ko. Eh kung may bariya lang ako, ba't ko ipapakita pa yun? <laughs> So, thank you!
Sandali lang.
Ayan. Meron na tayong hasaan mga kabisay. Ayan, oh. Diba? Alright. Let's go! So, yun, nag-overheat ang ating cellphone mga kabisay. Ayun yung bisikleta ko. Nagpahinga muna ako dito dahil gusto kong uminom mga kabisay ng ano. Ah, uh, buko juice. Magkano isang... Ayan lang ano. Ito.
Yan mga kabisay, at naandito tayo sa gilid ng highway. Ayan. Punta pa ako doon mga kabisay, oh. Na-overheat lang yung cellphone ko mga kabisay, kaya yun nga. Nagpahinga muna tayo dito para magpalamig. Shout out kay ate. Hala, mali. <laughs> Thank you ate. Mali yung nadampot ko guys. Oh, nag-overheat na naman mga kabisay. Buti na lang inabutan yung ginagawa ni ating pagsukli. <laughs> Kahirap nitong cellphone mga kabisay na tika-tika eh. Kaya sa susunod baka mayroon naman diyang <laughs> cellphone na hindi tika-tika. <laughs> Joke lang. At itong ginagamit kong cellphone mga kabisay, ito yung ipinaayos ni JAYPEE Alibio. Maraming salamat kay JAYPEE Alibio sa pagpapaayos ng aking cellphone. At ayan mga kabisay, nagagamit ko na. Oh, ito. Palamig tayo, alright? Ayan mga kabisay, oh, kung gusto nyong magpalamig, punta lang kayo dito. Ayan, oh. Ayan. Si ate ang nagtitinda dito sa Barangay Magang,
Yan sa barangay Magang.
Daet. Ayan. Sa lahat ng mga gustong magpalamig, pumunta lang dito at marami, ayan, no. Hindi nyo basta-bastang mauubos yan. Ayan kayo, nandun, no? Meron sila nilagyan ng uh, mga basiyo. So yan ang tama para malinis ang kapaligiran. Diba? At <laughs> bumili lang ako ng asan mga kabisay kung ano-ano ang nakita ko. Buko, saging, sa gustong saging dyan, bili na kayo. Alright, let's go mga kabisay. Alright.
Ayan at malapit na tayo mga kabisay. Alright. May tikling.
Wala. Yung pinahanap mo sa akin, nasa agri-farm daw makakakita noon. So yun mga kabisay, at naandito na tayo sa bahay ni J P Alibio. Ayan. Nandito lang ako at dito ko ipinarada <laughs> yung aking bisikleta. Dito ko kasi yan nilalagay dahil pag doon sa may harapan, nabibilad ay lumalambot ang gulong. Kaya dito ko na lang inilagay. So ayan, at nakarating na tayo, nakauwi na tayo. So siguro mamaya ay atin ang hahasain yung itak. At siyempre mag-uutay-utay na tayong gumawa doon sa ating nililinis na pagtatamnan. Hindi ko pa alam mga kabisay kung ano ang pwede kong itanim dito dahil hindi ko pa nalilinis. Pero pag nalinis ko na, madali nang mag-isip kung anong magandang itanim. At abang-abangan nyo na lang yon siguro sa susunod kong video. Baka i-video ko ang paglinis ko dito. At siyempre sa ibang uh, mga kaganapan, papakita ko na lang sa inyo. So ayan mga kabisay, at nandito tayo sa harapan ng bahay ni J P Alibio. Ayan. At mayroon doong nag uh, anong tawag dito? Nagmamasilya. Ayan. At unti-unti nang pinapipinturahan ni J P Alibio ang kanyang dream house. Sana all. Diba? Oh, ayan. Ang ganda tingnan mga kabisay, diba? Dating pangarap na ngayon ay tupad na. Ayan. Alright. At thank you so much nga pala kay J P Alibio. Siyang nagpagawa nitong aking cellphone mga kabisay. So maraming maraming salamat sa iyo, J P Alibio Vlog. At mayroon na naman tayong cellphone na medyo magandang gamitin. So sa lahat ng mga naandyan, maraming maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at palaging ligtas sa anumang mga kapahamakan. So thank you so much mga kabisay. Hanggang sa muli, kita-kita kits. God bless us. Bye-bye.